Pag bumagsak ka, don't stop. Start going up and up and up and up.
Ang nasa likod po ng Reyes Haircutters, ang ating kaibigan na ang tawag ng lahat ay Brother Les. Les Reyes. Kailangan ba nag-aral ng college level, para maging haircutter, para matuto nitong paggugupit na to?
Alam mo, Carl, miski hindi tapos ng high school, basta merong konting kaalaman sa pagbabasa at pagsusulat, pwede na yun.
Mm-mm. Okay na yan.
Scholar, after scholarship training, guaranteed may trabaho na sila.
Okay.
Ang Pinoy kasi, bigyan mo something na to learn, they're expert.
Mm-mm.
Ang galing nila.
Mabilis matuto.
Yes.
Paano ba nagsimula ang Les Reyes sa mundo ng negosyo?
Siya talaga yung nagpauwi sa akin from US, and hindi ko masyado nagugustuhan ang lifestyle sa US.
Pinauwi ka niya. Mm.
So, nag-quit ako ng pagiging Navy, bumalik ako dito and siyang nagturo sa akin lahat-lahat.
Mm.
Siya yung mentor ko, yung sinasabi mong isang suklay, isang gunting, sa kanya talaga yun. Tuloy ko lang yun in my small ways na tuloy-tuloy ang pagtulong sa mga tao.
Mm.
Because of all these blessings, itong blessings na to dapat i-share sa lahat ng tao.
Oo. Yung blessing mo na natutunan mo kay Mother Ricky, gusto mong maging blessing sa iba.
Yes.
At saka nung before the pandemic, talagang napakaraming Reyes Haircutters noon. Halos lahat yata ng syudad, nalagyan mo niyan eh, no? Kaya lang nung pandemic, alam natin, bawal.
Oo, sarado.
Oo.
Number one kami na.
So ngayon, bangon after the pandemic, anong istorya ngayon?
Hirap doon, ang mga kababayan natin, natuto na ng DIY. Natuto maggupit, natuto magkulay.
Yun lang. <laughs> Mm.
Pero sabi ko, temporary lang yan. One day, babalik ulit sila kasi hinahanap nila yung feeling na nasa loob sila ng salon, napapamper sila with a small amount of money.
Mm. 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 At saka pag pumunta ng salon minsan, hindi ka naman pupunta mag-isa. Ito yung ano eh, barkadahan.
Pamilya.
Pamilya.
It's also a bonding.
Hindi ka naman kailangan naging nagkolehiyo para matutunan mo to. Kaya kung wala kang ginagawa ngayon, lalaki ka man o babae, dahil kailangan mo rin ng barbero eh.
Yes.
Oh, at ang skills, hindi lamang yung, oh, hindi lang panggupit to eh.
All genders. Yes.
'Di ba? May mga iba pang skills, no? Ultimo kulay, manicure, pedicure, makeup.
Ribbon, hair treatments.
Ayan, oh, kita mo.
Ang dami niyan.
Oh, magkano kinikita ng ordinaryong hairdresser sa inyo?
Isang ordinaryong hairdresser talagang nagsisipag, pumapasok on time, hindi nag-absent, they can earn more than 30,000 a month.
Tip pa yun. Yung tip matindi.
May kasama pa mga komisyon sa mga OTC na
Oh. Pero nakilala ang Reyes Haircutters kasi sa mura.
naman tayo sa baba. Binigyan ko ng salon ang masa na magandang salon, parang high-end and quality service.
Mm.
Binaba ko yung quality service ng salon sa ating masa.
Ayun. At dumami tuloy ang nagawa mong empleyado.
Ang dami nabigyan ng trabaho at yung karamihan doon, half of them, nasa ibang bansa na.
Ang daming trabaho. Oh.
So sana maging inspirasyon sa mga wala ngayon na Pag bumagsak ka, don't stop falling down. Start going up and up and up and up hanggang one day maging Carl Balita kayo.
<laughs> Ano, Reyes, kung may pagmamalaki ka sa buhay mo, ano yon?
Yung bang nakapagbigay ka ng kaalaman, livelihood sa mga nangangailangan <clears throat> at maipagmamalaki ko eh, ang Reyes Haircutters na eh, 23 years na. So yung 23 years na years na yun, ang binibigay ko naman lahat ng 23 years old hanggang December, free ang haircut niyo.
Tagal na.
No? O Les Reyes, anong mensahe mo sa ating mga kababayan?
Sa lahat ng may interesadong maglagay ng salon, I will help them.
Ang galing.
Even kung budget mo ito lang, we will fit ang Reyes Haircutters sa budget mo. From small, gusto kitang lumaki.
Yan.
Na one day, ikaw din makakatulong at makakapagbigay ng trabaho sa lahat ng tao. Sabi nga sa Bible verse, Luke 1:37, nothing is impossible with God. So yung imposible, gawin mong two words yun, impossible. Hiwalay mo yung I am tsaka possible, I'm possible.